Ayan, bibili uli ako ng bibingka. Ito si Bibingka Girl. Ang matindi niyang bibingka. Uy, wala na. Ubos na. Yan. Matagal ka nagtitinda? Mm. Ilan taon ka na ba?
Eighteen.
Abat ayaw mo, hindi ka nag-aaral? Bakit? Ah, welcome po sa aking YouTube channel, Dan T V Vlogs. Uh, aking pong binalikan si Bibingka Girl upang ating interviewin. Ah, anong pangalan mo? No?
Mati.
Ha?
Mati.
Pati? Pati?
Mati.
Mat- Saan ka ta nakatira?
Sa ano, Karisa.
Karisa? Matagal ka na dyan sa Karisa?
Bago lang kami sa Karisa, pero yung ano, andyan talaga sa Bagtas.
Ha?
Sa Bagtas.
Sa Bagtas? Ah, doon sa may dulo?
Hindi pa lang nakaabot doon, ano lang, yan lang sa may Paradahan Dos, gano'n.
Ah, saan ka ga, ano? Saan ang probinsya mo?
Dumaguete.
Dumaguete. Matagal ka na rito?
Mag ano lang, mag four years na, ngayong graduate.
Ah, mga kasama mo dyan, mga magulang mo? Andyan na rin mga kapatid mo?
Mama ko, tsaka stepfather.
Andyan na kayo lahat?
Yung isang ano, yung isang kong kapatid nandun pa sa probinsya.
Saan?
Probinsya.
Sa probinsya? Uh, pang-ilang ka ba? Pang-ilang ka?
At
Pangatlo? O hindi ka nag-aaral? Bakit tayo mag-aaral?
gusto ko lang po eh.
Ha?
Gusto ko lang po eh, magtrabaho.
Gusto na naman magtrabaho? Matagal ka na nagtitinda ng bibingka?
Hindi pa, mag tatlong buwan na ito.
Tatlong buwan. Ayaw mo ng ibang trabaho? Gusto mo ganito lang? Oo.
Pero okay na lang yan kasi wala.
Oo nga, sa bagay, pwede na. Katambay ka lang, no?
Hindi na makatambay, wala namang ano.
Oo. Kaysa nakatambay, wala kang two hundred. Pero graduate ka na ng grade twelve.
Hindi ako nakatapos ng ano, grade ten.
O yun naman pala eh, bakit tayo mo magpatuloy ng pag-aaral?
Gusto ko nga sana eh. Kaso baka huli na.
Oh.
<laughs>
Anong huli, bata ka pa? Pwede pa. Dapat kahit grade twelve, tapusin mo. Wala ka bang ambisyon?
Hindi pa kaya. Meron sana.
Oh, ayan, anong gusto mo mga ano?
Nursing, pwede.
Nurse? O pwede. Oo nga, bagay sa yung nurse.
Nursing.
O, dapat tapusin mo yung ano, grade ten.
Sayang kasi.
O kaya nga. Huwag yung ano, ano, habang buhay ka na lang ganito.
O, diba? Isipin mo, mag-isip ka kung gusto mo maging habang buhay na lang nagtitinda ng bibingka. Sayang ang panahon. Lilipas yung panahon, tatanda ka rin. Oo. Kaya dapat nag-aaral ka. Baka naman may boyfriend na. Meron. <laughs> Huwag ganun, mag-isip ka kasi tingnan mo, paglipas ng panahon, wala ka na rin makakasama. Kaya dapat mangarap, matuto kang mangarap. Magkaroon ka ng ambisyon sa buhay kasi bata ka pa. Matapos mo lang yung pag-aaral mo, kahit anong trabaho, pwede mo na, pwede ka mag-abroad, o ng ibang bansa ka. Huwag kang yung, ah, ganito na lang ako, huwag gano'n. Huwag kang maging negative, lagi kang think positive. Para ano, sayang, ganda mo pa naman. Ang dami nagagandahan sa'yo. Hmm. Tapos, ah, ganito lang ang ano mo, kaya mag-aral ka. Kaya mga katropa, no, si no, Patty, no, Patty. Ano yung apelyido mo?
Buyer. Buyer.
Mayer? Foreigner ka ba?
Hindi.
Ba't ganun ang pangalan mo?
Ewan ko sa mama. <laughs>
Dapat ano na lang, pacifier. Oh. Diba, ang ganda niya no, mga katropa. Si Patty. Ayan po, ah, isang bibingka girl na aking pong lagi nadadaanan pag inihatid ko po yung aking mga anak sa school. Kasi dito nag-aaral yung anak ko eh, kaya lagi akong dito lang ako nakatira. Mag-aaral ka, sayang ang panahon. Mag-isip ka, oo, pag-isipan mo.
Pag-isipan ko talaga yan.
Hindi pwede na lagi ka na lang ganyan kasi tatanda ka rin. Oh, ngayon, pagtanda mo, saka ka makakapag-isip na sayang, dapat pala nag-aral muna ako. Oh. Kaya ano, isipan mo ano, mag-aral ka, sayang yung panahon. Lumilipas yung panahon. No. Akala ko ito ang boyfriend mo. Hindi.
Wow.
Kasama mo rin ano.
Kasama lang.
Ha?
Kasama ko lang.
Kasama. Saan yung isa nyo pang pwesto?
Doon sa ano, Bagtas. Harap ng bigasan.
Ay, sa may tapat ng ano, bigasan? Ay, inyo rin ba yon? Ah, sino bantay doon?
Dalawa rin yun dun. Mga pamangkin din ng may-ari doon.
Ah, pamangkin din ng may-ari. Hmm. Ito, pamangkin din ng may-ari. Ah, siya. Hindi rin nag-aaral. Ha?
Hindi.
Hindi rin. Ah, yun po mga tropa, no, si Patty na ating nakausap. Ah, ayan, maraming maraming po salamat no, sa aking mga subscribers and followers. Ah, maraming salamat din po sa pagsama niyo sa akin sa aking pag-vlog nito sa araw na ito. Buhay po kayong lahat. Ayan.